Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Good morning po. And so, andito tayo ngayon sa bahay ni Jeffrey. <laughs> Oh, katapat lang po ito ng bahay namin. No? Yan lang yung bahay. Oh, di ba? Tapos dito siya. Kasama niya dito si Brad T V. Ayan. So, titingnan natin kung malinis ba yung kanyang kwarto. Ano? I mag-aano tayo dito? Mag uh, room raid.
Good morning.
Ayan, nag uh, nag-aaral si Jeffrey. Ayan. So pagka ano, nandito siya, pero most of the time, ando dun siya sa bahay kasi nandun ang laptop niya. So dito lang siya ngayon. Malinis kwarto mo? Okay, i-room raid na.
Tingnan.
Wow. So buksan natin yung ilaw. Ay, wow.
<laughs>
Malinis ang kwarto. Hindi amoy tao. Mm-hmm.
Ano? Okay lang.
Oh, malinis naman ah. Oh.
Siyempre, malinis tayo eh.
Malinis tayo ha. Pa ulit nga, ulit nga.
Siyempre, malinis tayo.
<laughs> Ayan, so dito siya natutulog.
<laughs> So, ito na po.
Dito siya natutulog. Oh, dito naman si...
Di po, dito ako.
Ah, dito ka.
<laughs> Malaki si Pierre.
Dito si Brad T V sa baba.
Opo.
Oh, naka aircon pa siya.
Aircon.
Nagwalis ka na?
Opo.
Kala mo ito lang i-raid ko? Buksan natin yung cabinet.
Alright! <laughs>
<laughs> Patingin. Ay, ano yan?
Ano sir?
Nakatupi. Oh, pero, eh no. Di ba binigyan kitang hanger?
Ano ko lang po yung hanger.
Kulang pa yung hanger? Di ba madami yun?
Ito yung ano, yung nakahanger po.
Tingin.
Ito po siya.
Ay, ayusin mo ha. <laughs> Magulo.
Da. Dito.
Ayan pa yung hanger, oh, walang laman oh.
Eh, sa, ito po.
Oh, di ba? Ayan di oh. May mga hanger kung walang laman oh.
Yung ano lang yung pina, kinuha ko lang yung pina...
So, okay naman. Nakahanger naman yung mga damit niya.
Oh.
Oh, malinis naman. Iayos lang natin by color coding para maano.
Para hindi.
Ito, medyo ayusin pa ng konti ha.
Oh.
Hmm. Okay naman eh. Oh, ayun yung mga books niya. Oh, taray. Napaghandaan.
<laughs>
Napaghandaan mo, no?
Hindi naman.
Hindi naman.
Hindi naman. Kasi ano, to, ano rin, um, kapag dito rin matuloy si Carbon, tinutulungan din ako mag, maglinis ng bahay.
Maglinis. Oh, this di ba malinis ang kanyang tuluyan. May madumi ka pang damit?
Ano yung ano ko lang. Wala na po, yung konti na lang po.
Konti.
Yung pina, yung pinapalitan ko lang ng mga pambahay lang po.
Ah, okay. So yung mga bedsheet mo, nalaban mo nung nakaraan, di ba?
Opo.
So dinryer natin sa kabila.
Opo, at saka yung
Dinryer niya, ang bango! Parang hindi na banlawan eh, amoy sabon eh.
at saka yung ano, baba po yung uniform ko, kagabi linaban.
Nilaban mo yung uniform mo kagabi. So okay naman.
Malinis.
Hindi natuloy yung tryout mo nung Friday.
Hindi na, opo, hindi na po natuloy kasi alam mo naman kasi ba't gabi yung ano.
Natuloy.
So,
Kasi may tryout po sila ng basketball. So, yun naman pinayagan ko, diba nakaraan? Pinayagan ko siya mag-tryout ng basketball niya. Pero araw. Kaya lang kasi, aabuti kasi ng alas nuwebe ng gabi, tapos malayo naman dito.
gabi kasi.
Hindi na po ako pumayag. Pero hindi pa rin pala natuloy.
Oh.
Kasi nga gabi. Mahirap. So, papayagan ko yan ng kahit hanggang alas sais yung tryout niya, walang problema.
Kapag araw.
Kaya lang kasi, syempre di ko naman magdamag din siya mababantayan doon. Oh, saka ano, mahirap.
Opo.
Pero pagka ano, okay naman. Oh, maayos naman yung kwarto mo ah.
Okay naman po. At saka ano po, yung C R pwede rin.
Eh, yung C R. Pwede rin na ba mayabang? Naglinis to ngayon. Ha? O, sige nga. Tingnan nga natin yung uh, C R mo. Buksan mo yung ilaw. Sige nga. Oh, may sarili siyang C R dito eh.
Hmm.
Ayaw kong ipakita. Madumi. Linisin mo yan ha. Hindi ba matanggal yan? May binili ako sa TikTok, di ko alam kung kailan dadating.
Saan yung ano, yung...
Panlinis ng bowl, panglinis ng...
Ah, ito, ito, ito.
Hmm. Eh, sa kanyang gilid-gilid oh.
Ito mo.
Oh, dapat lilinisin mo yan, ha? Yan na lang ba shampoo mo? Di ba marami akong biniling shampoo sa'yo?
Ito?
Oo.
Meron ito, ito, ito.
Ayan pa yung malaki. Di ba yun na lang? O meron ka pa na itatago?
Wala na. Um, ito na lang po. Wala na lang yung ano yung panglinis ng ano.
Mm. C R?
Oh.
Madami naman tayo doon panlinis sa bahay. Mm. Mm, yan na lang ang improve ng konti, ha? Ayusin natin yan. Ay no, na, medyo may dilaw-dilaw yung ano. So, di na natin ipapakita.
Ito.
Oh, yan. Oh, katulad yan. Oh, huwag na muna ngayon linisin. May binili akong ano doon eh.
Pang C R.
Saka bibilang kita ng bagong map yung may spinner para namamap mo din yung ano. Halika dito. Ah, yun na lang, yung C R na lang niya. Pero yung kwarto niya malinis. Ha? Oh, ayan. Dito po siya nakatira. Actually, di naman, hindi naman as in dito siya nakatira. Kasi sa bahay pa din naman siya. Ang ano lang kasi, dito siya natutulog kasama si Brad T V. So pagka walang pasok, dito siya nagtatambay. Itur mo nga kami dun sa labas, sa ano. So dito tayo sa labas.
Kanina pa ako nag... Kanina pa ako nag...
Ayan lang po yung bahay, oh. Ayan po yung bahay namin. Oh. Diyan din naman siya buong araw. Pag napunta lang siya dito pag natutulog, eh, nakaharang yung ano.
Doon ka doon sa kabila.
O dito tayo sa kabila. Oh. Ito yung mga pansundo natin kay Jeffrey na sasakyan, oh.
Nakapela.
Wow, bagong laba ang uniform. Paamoy nga.
Mabango. Very good ah. Oh.
Kanina bago nagsimula mag... Nag-cut, cut sana.
Saan ang cut mo? Madamo na dito sa likod mo ah. Oh, dyan yung tanim nila na mga talbos.
Salvi.
Yung tanim, yung naalala yung tanim nila ni Mami P B.
Hindi, yung tinanim namin ng okra niya.
Na ano, na pinya, o buhay na. Tapos yung mga papaya nila, kaya lang maliliit na yung bunga. Pero ang daming bunga. Tapos may bayabas sila dyan. At ang nakakatawa dito sa tanim nila, nakakatawa. Ang dami pong sili. Oh. Ah, pakadaming bunga. Mm. Pakadaming bunga niyan. Kita nyo yan?
Tinanim bunga.
Oh. Pag may itinanim,
Tinanim ni Lola niya.
ha?
Tinanim po ni Lola.
Sabi ko pag may itinanim, may anihin.
Ni Anihin.
<laughs> Ito yung mga tanim nilang okra.
Hindi ba tinanim namin ni Tito Venture? Yung okra.
Nabunga na. Ay, pwede na to. Magiging magulang na naman to. Ayan, magulang na nga. Hmm. Ay, may papaya pa sila dito.
Ano, um, pwede mo dito na.
Ito yung kanilang bakuran dito. Kasi siyempre si Jeffrey sanay yan sa bundok na may mga tanim-tanim. So, kaya may mga tanim din siya dito. Ito yung kalamansi nila. Mabunga na. Ay, grabe yung okra.
Wala.
Ang daming bunga. Oh, malalaki. Kaya, kaya lang hindi na to, ano eh. Subukan nga natin. Naku, maano na to. Ay, ito pwede pa to, oh. Pitasin nga natin to, oh, Jeff. Sayang kasi to. Kasi maano na naman to. Ay, hindi na yan. Mal yan. Pwede pa? Hindi.
Hindi pwede pa.
Pwede pa. Oh, sige, go.
Ito yung po.
Kasi sayang, oh. Ayan, oh. Picking kami ng uh, okra. Ito, Jeff. Sayang, eh, oh. Tapos punta tayo doon kay Mami P B.
Ito, ito.
At ibigay. Ito pa.
Ito.
Yan. Mamitas ka ng okra. Pitasin mo kasi sayang naman. Ito pa, oh, pwede na to. Maapakan mo. Eh, tinan nyo naman po. Nagtanim siya ng okra kasi dito sa daanan ng tao.
<laughs>
Ah, naggamas ka kami na umaga?
Opo.
Ng ano mo?
Sinimulan ko na yung kanina.
Ay, yung mga tanim nilang okra. Wala na. Baka meron pa. Yung pa, oh. Nakakatawa ho dito, oh. May mga okra silang tanim. Pitasin na natin itong mga nasa ilalim kasi. Naku, mapapatay ko yung puno. <laughs> Hindi ako marunong.
<laughs>
Lagkit. Sayang ho. Uh, tingnan nyo yan, oh.
Okay na. Okay na. Okay.
Hindi ako marunong.
<laughs>
<laughs> Oh, yan. Dami, di ba? Ma madulas talaga yung okra. Tingnan mo nga kung ano pa yung pa yung isa sa dulo. Pwede na yan. Yung katabi, ayan.
Ito.
Katabi niyan.
Ito.
Pwede na yan. Kaysa hindi mapakinabangan. Kasi natutuyo na siya.
Ito po.
Yan, pwede na yan. O, di ba? Yan yung tanim nila dito.
Ito.
So,
Last na.
malaki. Yan yung libangan nila dito pagka umaga. Kaya nakaharang kasi yung e-bike. Saka yung drum. May talong ka pa dyan, oh. Tingnan mo, pwede na nga yung talong na yun. Lipat nga natin to.
Lipat natin to para may daanan ka dyan. Dito na lang yan, Kuya Alan. Pasuyo nga, Kuya Alan. Kaya dito sa gitna, oh. Wala naman nakalagay dito.
Pwede rin dito.
Ay, dyan na lang. Oh, sige, pwede rin dyan. Oh, ayan po. Libangan ni Jeffrey pagka walang pasok. Jeff, oh, may malaki ka ng bunga ng talong, pwede na yun. Sa ilalim mo.
Ito po.
Oo, sayang yan eh. Ano yung sinusulat mo kanina? Assignment mo? Ay, grabe naman. Ang laki. Ay, nalaglag, nalaglag.
Ay!
Ang laki oh.
Kani, eh, hindi ba, binhi.
Wag, ano to, binito ata. Ang laki.
Kapag may, kapag,
Pag may ganyan, tinandaan nyo ni Mami P B.
uh, same din yan siya, kapag ganun.
Grabe, ang laki. Ah, ganyan talaga. Ang laki.
Yun, maliit pa.
Maliit pa yan. Ang laki naman. Ano yung ginagawa mo kanina doon?
Sa,
Assignment mo? O ano lang?
ano lang po, parang sa recitation namin.
Nagre-review-review ka lang. Kailan yung ano mo? Kailan yung exam mo?
eighteen.
eighteen. Anong date ngayon? Ay, putik na.
Um,
May ano, may jackpot. Sino nakaapak ng jackpot?
si, si Kuya. <laughs>
<laughs> Nakaapak ng jackpot! May bakit may jackpot dyan, Jeff? Hindi na mag-ano ka. <laughs> Apakaswerte mo naman, umagang-umaga. Nakaapak ka ng jackpot.
Ano yung sa, po, maraming pusa kasi dito eh.
<laughs>
Hindi sa pusa dito.
Ay, yung pusa, may alaga kang pusa dito.
May bomba ka pala dun eh.
Ayan. So, ang exam mo ay sa... Ang exam mo ay sa eighteen.
eighteen po.
So, kailangan mag-review ha. Huwag mo nang mag-cellphone. Dali natin kay Mami P B yan.
Opo, tsaka ano, um, kaya nag, ano na ako, nag, sa, para sa recitation namin. Kasi na mayroon na mag, yung binigay namin na, ano, index card, yun po yung gagamitin yung ano, para tawagin yung pangalan mo.
Ay, na, ka, ang tanong, nakakausap mo pa pala ulit si Papa mo?
Si Papa. Sabi ko na, si Papa, pwede ka naman mag, ano, sa akin mga, ano, one week, mga dalawa.
Oo, oh, yun. Oh, at least kahit pa paano, hindi ka nalulungkot.
Opo. Hindi ako talaga malulungkot.
Big boy na eh.
Hindi na ako.
Ha? Hindi na malulungkot?
Opo. Sila Maylin niya, mga babae, hindi na sila na.
Okay lang yun. Huwag mong ikinukumpara yung sarili mo doon dahil iba ka nga sa kanila.
Opo.
Kakaiba naman kayo na ugali. Normal yun ah. Bakit mo ano na... Nakaranas din naman sila. Yun nga lamang adi... Napag-anuhan nila yun, di ba? Kumbaga nalabanan ni Mylene. At tingnan mo si Mylene ngayon. Strong na siya. So, pero hindi ibig sabihin na kinaya nila, eh, kailangan kayanin mo din agad, di ba?
Strong na siya. Opo, kaya natin yan.
May proseso. Pero nalulungkot ka pa.
Hindi naman po masyado malung. Hindi naman po.
Hindi na masyado.
Opo, hindi na po masyado.
Okay na.
Okay naman po.
Hmm.
Ano lang, yung na parang nakapag-focus ako sa pag-aaral. Eh, di ba yung, yung ano, yung babaguhin ko?
Nakapag-focus ka sa pag-aaral. Oo nga, yung sinabi mo ng vlog mo.
Opo, ng isang vlog natin.
Pero, eto, naging active ka sa sport ngayon sa school, di ba? Kasi nagsasali po siya sa basketball.
Opo.
Hindi kaya naman maka-apekto yan sa pag-aaral mo?
Sa basketball?
Oo.
Hindi po kasi, sabi po ni sir po, yung ano po, yung, kasi parang daw may, parang may points daw po yan. At saka kapag, kapag nakasali ka daw sa intrams,
Pero hindi naman kaya maka... Kasi may nakita ako doon na tanong, baka daw makasira sa pag-aaral mo yung basketball.
Hindi.
Baka maiba yung focus mo, hindi naman.
Hindi. Hindi.
Kaya naman pagsabayin.
Hindi po kasi ano po yung ano po yung sa para sa explanation po. Um, ganito po yan kasi kasi yung pag-basketball namin galing po sa advisor namin.
Mm, advice nila yon.
Opo, puri galing po sa advisor at saka may sinasabi na may tryout at saka yung intrams. At saka exempted po kami kapag may classes, pero may points din po kami.
Yun nga yung ano, di ba ma-exempt kayo sa classes nyo? Paano yan?
Sa
Eh, dahil exempted ka sa magiging klase mo dahil may mga tryout kayo, meron ka mamimiss na lesson, hindi ba makaka-apekto yon?
Mamis Mami sa mga mami sa mga lesson.
Oo, kasi mag-i-excuse ka eh. Ibig sabihin, tatanggalin ka muna doon sa klase mo dahil magta-tryout kayo. So yung ituturo ni teacher, ni professor mo, hindi mo malalaman. So hindi kayo makaka-apekto yun sa'yo.
Eh, okey naman po kasi studyhan lang.
Maka-cover up mo naman kaya.
Opo, kaya lang po 'yun. Yan lang ano, yung yun lang kasi kapag maka yan si sabi po ni sir po yung maka-absent ka lang ng mga tatlo or apat, eh, drop out ka na talaga.
Oh, so, wala, wag din, sa tingin ko naman di mangyayari.
Oh.
Ano?
Opo, kaya tsaka pwe sabi po ng ano, pwede na pero mag palaro yung ano, yung sa sabi ni sir pwede naman yung mag mag basket tryout yung like walang klase, Sabado, ganyan. Opo, yan po yung ano, sabi po ng ano
Sabi ng professor mo.
yung mga coach, professor.
O di, basta hindi maano, mapapabayaan yung pinaka-goal mo talaga, ha?
Kung
And, uh, bukas, anong oras pasok?
Bukas same pa rin, nine.
Nine. So ano, magko-commute tayo?
Pwede rin magko-commute rin tayo.
Ikaw muna, hahayaan kitang pumara ng jeep, kumuha ng tricycle, hindi ako magsasalita.
Opo, yan ano na yung ano ko po yun. Kasi yung isip ko lang, para madali ma-matured yung parang ma madali lang yung ano po, yung yung para madali lang ma-matured yung isip ko po. At saka sabihin ko parang
Mm. Baka naman nape-pressure ka lang sa mga comment, kaya inaano mo, ha?
may ano po na ano po na binabasa ko po yung mga comment habang naglalaba ako kagabi.
Oh.
Nanood ako ng video natin.
Oh.
So, kasi sa yung ano, yung si sinusundo mo ako dun sa ano, sa school habang yung naghintay kayo, naghintay din ako.
Mm. Mm.
May may mga comment din na sabi na nga ako may sabi na ako nga ano po, for my forty-three, forty-three years na ako dito sa abroad. May time din kapag naano po ako sa family ko din eh. Hmm.
Kaya nga, normal yung nararamdaman mo na yun.
Oh.
Oo.
Kasi sabi po nila na ano, maraming ano, marami pong marami po talaga yung nag-comment at like nabasa ko po talaga yung ano, may iba daw yung ano, same ka um, um, okey lang yan Jeff kasi naranas namin yan.
Mm.
At saka At saka parang nasanay ka rin kapag nandun ka sa ano mo, sa ba sa ano mo, sa sa inyong barangay po. Sanay ka rin na malapit yung mga relatives mo and then sa mga parents mo. So, sabi ng isang comment based po sa akin parang ano po kay Jeff, parang ano, parang confident pa ako kay Jeff.
Hmm.
Na parang ano
Pero yung mga comment na yon, i-ano mo lang yun para advice sa'yo, ha?
Opo, pero ano po, wag po
Huwag mo masyadong damdamin. Kung may nakita ka doon na medyo par- parang na hurt yung feelings mo, accept mo.
Okey lang po yun.
Kasi concern lang din sa'yo yung mga subscribers natin, ano?
Opo, may nabasa po nga ako doon, yung ano, like sa mga like sa mga ano, parang okey naman po sa akin sa mga like mga advices kaya nasabi ko po nga, ano po, um um, kasi marami na akong ginagawa like sa pag-study, like sa mga assignment, and then tapos la mayroon pa akong mga mga sarili ko, yung sariling ginagawa, yung sarili kong gawain, like sa paglalaba, and then tapos ano po, um, marami tapos kapag parang masabi ko na talaga hindi naman masyado pressure yung isip ko.
Na, mm, mm,
Parang may time din nga may time din yung ano, hindi yung yung parang maalala mo talaga yung family mo.
normal kasi ano.
Opo.
At pag ikaw na, pag naging ano mo yan, nakasanayan mo yan, masanay ka na dito. O di pagdating ng mga bagong scholars, ikaw na muna magtuturo sa kanila.
O
Sabihin mo, ay naranasan ko yan.
Opo.
Normal yan, ganito ang kailangan mong gawin, ganyan. O di ba?
Kaya ano po kaya chill ano, chill na lang po ako kasi kapag may like sa ano, sa school, may ano, parang may nararamdaman din ako na kasi kapag bumalik yung isip ko sa kanila, parang tawanan ko na lang, parang simple ko na lang.
Ikaw yung mag-guide sa kanila. Oo. Oo. O sige, dali natin yung pinamitas natin na yan kay ano, kay Mami P B.
Mhm.
At meron daw siyang ibibigay sa'yo. Di ko alam kung ba, kung ano yun.
Ano
Kanina ko pa niya tinatawag eh.
Ano po yung
Di ko alam kung ano ano. Di
Surprise? Surprise ba
ko alam. So kahapon po kasi galing kami sa prenup. So hindi ko kasama kahapon si Jeffrey.
Dami ng okra natin, ah.
Makakasama ko lang si Jeffrey sa kasal. Ayan. Sige, doon ka dumaan sa... Dito ka na lang, dito na tayo dumaan sa likod. Ayan. Ibibigay daw sa'yo si Mami P B eh. Ayan. So just, minsan dito kami natambay. Ayan. Sa area na to. House tour. Ayan. Oy, may mga Christmas light pa kami. Oh. Naka ano. O, dito rin. Ayan. So, dito, masarap din tumambay. Ayan. So, Ano ka ibibigay? Nay! Oh, ito na si Jepoy. May bago mo siya bigyan, may ibibigay din muna siya sa'yo. Oh, exchange gift.
Yes, yes.
Hi, Udang. Ano lutuin niyo? Ba't may malunggay? Oh, bago kayo bigyan, namita siya.
Ay,
Ito, namitas muna kami ni Jepoy ng okra.
okra.
Ano ba lutuin niyo?
Hindi yung ganun ba nga ipiprito ng malunggay?
Isdang may malunggay.
Isdang may malunggay. Sakto, isahog niyo tong okra kasi na tutuyo na yung okra.
Sayang naman po ito, dami.
Okay. So yan, so dito muna kami sa bahay. May ibibigay na daw si Mami P B. Abangan nyo na kung ano ibibigay sa kanya. At nagpapasalamat muna tayo sa mga sponsors ni Jeffrey, kay Tita Jasmine, kay Tita Debbie, kay PugongByahero, at sa inyo pong lahat ng mga subscribers niya. Ayan.
Then, thank you po.
Thank you po. Bye! Hello po! Good afternoon mga kababayan. So ngayon, um, araw po ng Sabado, walang pasok si Jeffrey. So nagpapahinga siya ngayon at hindi natin siya maisasama sa lakad natin ngayon. Uh, meron po tayo special na lakad dahil ngayon ay magpi-prenup kami para sa kasal. Ayan. So kaya medyo busy tayo ngayon. Medyo maulan nga lamang po yung panahon. <laughs> Ang ganda ng prenup namin. So sana ay uh, mamaya umaraw po. Ayan. So, samahan nyo kami. Magpapakita. Ayan. Ito aking mapapangasawa. Ayan o. At kasama natin si Kuya, si D J Ventures. At syempre, uh, isi-share namin sa inyo yung mga mangyayari ngayon. Yung mga kaganapan sa prenup shoot. Ayan. Hi! So nasa venue na tayo. So magpe-prepare muna tayo. So nahihiya ako. Ayan. So, ay, ito na yung... Dito natin gaganapin yung mga venue. Yung venue. Dito natin gaganapin yung prenup. So malakas pa rin po yung ulan.
Ay, asan na pala yung papalubohin, Lane? Oo nga. Asan papalubohin? Pero mag-selfie lang ako dito. Alis ako dito.
Ano ba ito? Paano ba yung camera mo? Parang like, if ever,
Message ko si